Naglingkod si Jacob dahil kina Raquel at Lea. Sinabi ni Laban kay Jacob, "Hindi kita pagtatrabahuhin ng walang bayad dahil lamang magkamag-anak tayo, magkano bang dapat kong ipasahod sa iyo?" May dalawang anak na dalaga si Laban. Si Lea ang nakatatanda at si Raquel naman ang nakababata. Mapupungay ang mga mata ni Lea, ngunit mas maganda at kaakit-akit si Raquel. Inibig ni Jacob si Raquel, kaya't ang sabi niya kay Laban, "Paglilingkuran ko kayo ng pitong taon para kay Raquel." Sinabi ni Laban, "Mas gusto ko nang ngang ikaw ang mapangasawa niya kaysa iba, sige, dumito ka na." Pitong taong naglingkod si Jacob upang mapasakanya si Raquel, ngunit parang katumbas lamang ng ilang araw yon, dahil sa laki ng kanyang pag-ibig dito. Sinabi ni Jacob kay Laban, "Tapos na po ang panahon ng aking paglilingkod kaya dapat na kaming makasal ng inyong anak." Naghanda ng malaki si Laban at inanyayahan ang lahat ng tag-aron. Ngunit nang gabing yon, hindi alam ni Jacob na si Lea ang pinasiping sa kanya sa halip na si Raquel. Ibinigay naman ni Laban kay Lea ang alipin nitong si Zilpa. Kinaumagahan, nakita ni Jacob na si Lea pala ang kanyang kasiping. Kaya sinabi niya kay Laban, "Bakit ninyo ito ginawa sa akin? Bakit ninyo ako nilinlang? Naglingkod ako sa inyo para kay Raquel, hindi po ba?" Sumagot si Laban, "Hindi kaugalian dito sa amin na maunang mag-asawa ang nakababatang kapatid. Patapusin mo muna ang sanlinggong pagdiriwang na ito at pagkatapos, ibibigay ko sa iyo si Raquel kung maglilingkod ka sa akin ng pitong taon pa." Sumang-ayon naman si Jacob at nang matapos ang pagdiriwang, ibinigay nga sa kanya ni Laban si Raquel bilang asawa. Ibinigay rin ni Laban kay Raquel ang alipin nitong si Bilha. Sa wakas, naangkin ni Jacob si Raquel, mas mahal niya ito kaysa kay Lea. Kaya't naglingkod pa si Jacob kay Laban ng pitong taon pa.